Gusto mo bang mawala ang mga ipis, langaw, lamok, anay, langgam, pati ang daga sa bahay mo? Yes, meron akong solusyon dyan. Panoorin mo tong video na to hanggang sa dulo para masolusyonan na din yung problema mo dahil na-solve na netong product na to ang pinaka-problema ko dito sa bahay. Grabe, yung nabigay na peace of mind ng product na to sa akin. Swear, super effective niya. Alam niyo kung paano ko nasabi? Dahil proven and tested ko na yan. Ilang beses ko na tong ginamit. At sa ilang beses na yon, talagang nasabi ko na, wow, wala na sila. Itong bahay namin, hindi ko alam pero tadtad siya ng ipis, ng lamok, ng langgam. Hindi ko alam. Kahit paulit-ulit ko siyang nililinis, kahit araw-araw ko siyang nililinis, meron at meron pa din. Kahit gaano kabango ang buong bahay, meron at meron pa din. Lalong-lalo na sa CR namin. Grabe, tadtad ng ipis, halos talagang binahayan na. Lalong-lalo na kapag patay na ang ilaw, nagsisilabasan na talaga sila. Not until nakapag-spray ako nito sa banyo. Dahil kusa silang naglaho. Hindi ko alam kung anong magic meron tong product na to, pero swear, as in promise, itataya ko ang pangalan ko, ang account na to kapag hindi to naging effective sa inyo. Alam niyo kung ano yung isa sa mga nagustuhan ko dito? Tasteless, odorless, harmless, Vebs, pet-friendly to. So sa mga viewers ko dyan, sa mga followers ko dyan, na pet lover or may mga chikiting sa bahay, this one is for you guys. Kumpara sa atin, odorless siya, harmless siya, tasteless siya, pero sa mga insekto or sa mga peste natin dito sa bahay is napaka-toxic nitong chemical na to. Ay grabe, share ko lang sa inyo ha. Quick story time lang dahil sobrang dami ko nang nagastos dito sa bahay, kakapagawa ng bubong namin para lang hindi mapasukan ng daga. Napasemento na, napaharangan na, hindi ko na alam. Pero meron pa rin silang way para makapasok. Hanggang sa na-sprayan ko nito. Kaya sobrang thankful ako sa product na to, as in. Alam mo yung tinarget ko lang naman yung mga ipis sa banyo, yung mga lamok, yung mga insekto. Pero ate, nadamay pati yung mga daga na nagkakalabugan dito sa kisame namin gabi-gabi. Sa CR kasi namin, ito yung kisame, and then merong konting siwang. So tinry ko siyang i-spray doon ng madaming beses. And shocks, nagulat talaga ako as in. Simula nung araw na yon, hindi na ako nakarinig ng kaluskos sa kisame. Sobrang dami ko nang natry na products para lang mapaalis sila, pero ito lang talaga yung pinaka-pinaka nakatulong sa akin. As in, damang-dama ko kung gaano ako nagpapasalamat sa product na to. And what I love the most about this product is long-lasting siya, Bebs. Hindi siya yung product na kapag inisprayan mo is mamamatay yung mga ipis, yung mga lamok, and then after few hours, andyan na naman sila. Hindi siya ganun. Once na-sprayan mo na yung area na yon, hinding-hindi na sila pupunta doon. Yes. So I suggest kung gagamitin mo siya, mag-spray ka doon or at least sa buong bahay nyo, thrice a month. Swear, wala nang dadapo sa inyong kahit na anong ipis, daga, insekto, anay, kahit ano pa yan. So hanggat mura pa siya, ilalagay ko na lang sa yellow basket kung saan ko siya nabili. Mahirap na, baka makabili tayo ng fake. Kaya mag-direct na kayo dyan sa yellow basket ko para makapag-check out ka na rin ng isa. Sana makatulong ako sa inyo kung gaano ako natulungan nitong product na to. And please leave a comment dyan sa comment section kung naging effective din siya sa inyo.